Good day po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ayan. Today is July eleven ba? eleven o twelve? twelve ata, Saturday. Ayan, twenty twenty-five. So, andito tayo sa daan. Medyo inumaga tayo ng gising kasi sobrang ano, ah, lakas ng ulan. Ganyan. Tapos late na rin tayong umuwi. So, ang topic natin for today ay ano, ah, actually paalis pa lang tayo ng bahay, ano. So, andito tayo sa daanan. Ayan. So, ang topic po natin for today ay tungkol sa ano, yung kalinawan lang. Kalinawan lang kasi marami pa rin talagang nako-confuse sa kung kailan daw ba talaga mangingitlog or hanggang kailan ba talaga, ah, mangingitlog ng maayos yung mga paitlogin nating manok. Ayan. So, dun sa ano, dun sa one, dun sa sinasabi natin na one and a half na ano na year, ano daw ba yon? Kasama daw ba yung pagdating? Kasama daw ba yung linggo o buwan mula nang dumating yung kanilang R T L? So, nag-start na daw ba doon? Parang ganon. Kasi, kasi di ba, yung R T L natin, dinideliver natin yan ng sixteen weeks. So, yung sixteen weeks ba, kasama na doon sa sinasabi sa libro na one point five years or eighteen months, ano? Kasi yung ang isang taon, meron tayong twelve months. So, ang isa't kalahating taon, eighteen months. So, tinatanong nila kung kasama na yon. So, marami talaga yung nalilito. Okay. Ah, bago natin ano yan, ah, sagutin ano ng ano, bigyan ko lang kayo ng ano, idea dun sa mga kasi weeks kasi, di ba? Very familiar tayo sa sa months ano na merong twelve, twelve months a year. Pero sa weeks, yung iba hindi rin kabisado. Kahit ako nga, kanina ko lang talaga ano, napagtanto. Ayan. Kung ilang linggo meron tayo sa isang taon. Ayan. So, meron po tayong fifty-two uh, na linggo sa isang taon. So, ang ginawa po natin dyan, three hundred sixty-five days divided by seven. So, lalabas po fifty-two point something. Ayan. So, fifty-two weeks.
So based doon sa vlog natin na nauna, ah, medyo bako-bako yung daan namin dito. Hindi daanan ko. Ah, doon po sa binlog natin na nauna, one hundred three weeks yung edad ng manok ng mentor ko, one hundred three or one hundred six, parang ganon. So, edad po pala yon. Edad yon, edad yon na mula nung ano, mula nung sila ay ah, pumisa, ano, kumbaga isinama, isinama yung edad ng manok. Ayan, so ngayon dahil nga sa may idea na tayo na meron palang fifty-two, fifty-two weeks. Ulit, thank you. Yung tanod natin na naka, ano, namamasada. Nakita niyo yung sasakyan natin. Ah, tinrapikan niya tayo. And anyway, so meron tayong fifty-two weeks. So ang ginawa ko po dyan, ah, fifty-two weeks times two. Times two ko po. So magiging one hundred four weeks. So ibig sabihin, ah, kapag iisipin ko yung edad ng manok nung mentor ko dati, na one hundred three weeks na daw ata nung namasyal ako doon, or one hundred six. So halos two years na yung kanyang manok. two years na yung edad ng kanyang manok. Ayan. So ibig sabihin, ah, two years na kung, kung one hundred four, pagdating ng one hundred four weeks, two years na siya. Kung two years siya, alisin natin yung, ah, twenty-five weeks, twenty-six weeks. Alisin natin. Lalabas po dyan, eighteen months. Ang gawin nyo po, one hundred four minus, ah, paano ba? one hundred four weeks, ah, divided by, ano, one hundred four minus twenty-six weeks. Ayan. Kasi aalisin natin yung ano, yung unang-una, yung one to eighteen weeks, hindi naman nangingitlog yon, hindi naman siya productive, di ba? Mag-start pa lang yan, eighteen weeks, mangitlog. Magpapatak yan ng paisa-isa kung kondisyon yung manok. Kung hindi siya gaanong na-stress. Kung hindi siya masyadong nanibago sa kanyang lugar, di ba? Hindi siya sinipon. Yan. At pag ano yan, ah, syempre, pagdating ng mga twenty-five, twenty-six weeks at saka po siya magpipik. Ganun na naman yan kung di siya delayed. Hindi siya sinipon, hindi siya na-stress, hindi siya nanibago, yung mga ganun. So assuming na andun tayo yung okay sila, so i-less natin yung twenty-six weeks. So ang lalabas po niyan is, ah, ilan ba? one hundred four minus ano, seventy-eight ba? seventy-eight, ah, weeks. seventy-eight weeks divided by fifty-two.
Kasi nga fifty-two weeks sa isang taon. So lalabas po dyan one point, one point four nine ba? Ganyan po. So halos one, halos one, one point four nine or one point five something. So lu-, dyan po lumalabas na isa't kalahating taon. At ang isa't kalahating taon ay nasa eighteen months. So ganun po yun. Ayan. Ngayon balikan natin yung kinaltas natin na twenty-six weeks. Inalis ko po, ina-, hindi ko po sinama yung twenty-six weeks para kahit papano, ano tayo, yung makonvince tayo, convincing na ganun talaga. Pag nagbilang tayo, yung productive na talaga, ah, yung manok natin, ninety percent. Ayan. ninety percent productive yung bibilangin natin. Doon tayo nag-start sa very productive na siya. Ngayon, yung may mga magsasabi yan, hindi, mas, mas, mas sobra pala sa isa't kalahating taon, Mang Magz, kasi yung, yung manok namin, twenty-four weeks, medyo ano, ah, marami na siyang itlog, di ba? Yan, yan po yung tinatawag na inc-, may incidental income na tayo. Yan, pero syempre hindi po natin yan, ah, hindi pa natin yan masyadong, ah, actually hindi natin isinama sa computation natin ngayon. Pero kapag pupunta tayo dun sa mga may-ari ng farm na talagang ano sila sa accounting, ano, talagang lahat po talaga nililista nila. Lahat nililista nila. Ayan, so may mga ganun po. Okay lang naman yung ganun para at least mas, mas ano, mas ma, ano sila, no, mas ma, ma, malaman talaga nila kung magkano daw, mag, kung magkano ba talaga. Tsaka kung ano yung mga eksakto na data. Ayan. So, ayun. Ah, dagdagan natin. So, very possible talaga yung manok natin na mangingitlog siya ng one and a half year na productive. Actually, pwede pa natin ano yan, ilampas eh. Basta titignan lang po natin. Sabi ko nga po sa inyo, yung manok ko, two years na nangingitlog. Hindi po kasama yung ano, hindi po kasama yung buhay niya na hindi pa siya nangingitlog. Mula sisiw hanggang dun sa twenty-six weeks. Actually, inabot po tayo, ang edad ng manok natin, palagi kong sinasabi, three years and two months yung edad niya mismo. From day one to ano, ah, culling. Ayan, yun po yung ano, yun yung, yun yung may kita pa ako na nung nag-check ako, nung mga one and a half year na siya, may maganda pa yung kita kasi napakataas ng presyo ng itlog noon. Yan, yan yung sinasabi ko rin palagi na titignan natin. Ibabalanse natin yung cost ng itlog, yung presyo niya. Presyo rin ng feeds, kung palagi tayong magkwenta kung kumikita pa tayo. Ayan. So, Ako hanggat may kita pa, and then wala pa naman kasi tayong pamalit. So parang ngayon napakaganda na rin ng presyo. Napakaganda na ng presyo ng itlog ngayon, wholesale ano, mas lalo na kapag retail. So sayang, hindi puno yung housing natin. twenty K lang po yung nangingitlog natin. So uh, sayang, pero sa ano, okay rin lang naman kasi uh, yung mga pangload ko sana ay ibinenta ko po sa inyo. Ayan. So ano ano yan, uh, sa ibang video siguro bigyan din natin ng uh, ng kwento bakit hindi ko pinupuno. Ba- Good morning, Jeff. Mamblablagak. <laughs> Ayan si Jeff. Ano, ah uh, binig ano, uh, bibigyan ko rin ng kwento bakit hindi natin masyadong pinupuno yung layer house natin. Uh, ayan. Tsaka then sa next video, ipapakita ko rin sa inyo or sasabihin ko rin sa inyo kung magkano na yung presyo po ng uh, presyo ng itlog. Ayan. Based po sa date ngayon, July eleven, July eleven or July twelve, twenty twenty-five. Ayan. So, baba muna tayo. Pero hindi ko muna papatayin yung camera. Tuloy pa rin natin para kahit papano uh, makita nyo po yung ano. Uh, yan. Ito po yung restaurant natin. Yan. Yun po yung octagon natin. Meron tayong function hall na nasa gitna ng uh, meron tayong function hall na nasa gitna ng tubig, ano. Yan. So, yan. Kita lang natin. Ayan. Good morning. Ayan. So, ito po yung ano natin, yung octagon. Yan po yung papunta doon sa function hall sa gitna. Tapos sa likod, ayan din po yung ano, yung gawaan natin ng mga battery cages. Yan, yung blue na bubong. Ayan po. So andun yung mga yung mga sasakyan natin. Ayan. Pati nga rin po doon sa yun po yung nakikita nyo yan, yung sasakyan na yan. Yan po yung sasakyan sa barangay. Andyan din po, dyan po pinarada. Pero hindi po ibig sabihin na ginagamit <laughs> natin yan. Hindi po. Nakiparada lang dyan, dyan ko po pinaparada kasi po dun sa harap ng barangay hall wala na po kaming maparadahan. At alam nyo po, idagdag na rin natin, sinulatan pa ako ng Malacanang tungkol sa mga road clearing na yan, yung mga illegal parking, ganyan. So ngayon pala, tawag mo lang sa eight eight eight, yung mga barangay official, Yung mga barangay, kung ano yung mga problema, yan, ah, susulatan ka nila para sabihin kung ano yung problema, para i-check. Ayan. Pasasagutin ka sa D I L G. Ayan. So, tayo naman, explain natin kung bakit ganon. Siyempre, kahit saan naman na, talagang grabe na yung traffic, yung kalsada ginagawang paradahan. Pero tayo, nagkasabay kasi yung mga tatlong iskinita namin na kinoconstruct. Isa na yung pinakita ko sa inyo dati. So, nagkasabay-sabay, hindi makapasok yung sasakyan. So, dun muna. Binigyan natin sila ng uh, konsiderasyon. Pero ngayon, dahil tapos na, ah, okay na, nagro-road clearing na tayo. Ah, yan. Yan. So, maraming maraming salamat po. Abangan nyo po yung price update natin after ng video na to. Thank you very much. Mabuhay po tayong lahat at God bless.